Good day mga kabakyard! Ngayon po ay magbabaksin ulit tayo ng pangatlo nating vaccine at ito po ang N C D Lasota. Ito po ang pangatlo natin ngayong ibabaksin sa ating mga sisiw. So bago po natin gawin yan, pakilala muna po natin ang ating channel. So let's go! So eto na nga po ang ating gagamitin na pambaksin ngayong araw na ito. At mm, ito nga po ay ang N C D Lasota. At ngayon po ay ipiprepare na natin ito. At mm, after natin itong ma-mix ay magbabaksin na po tayo. Bale ang style po nito ay katulad din po ng N C D B one B one, yung una po nating vaccine. May pagkahawig po ito ang style nito dahil ito po ay live virus na paghahaluin natin dito sa kanyang diluent. Ito po. Kung napanood nyo po yung huli kong video, ay ganito rin po yung ginawa natin doon. So, i-prepare na po natin ito. So, ganito po nga yung gagawin at mm, imimix natin itong diluent dito po sa isang maliit na bote. Ayan. Hanggang magpantay na po yung kulay nila na talagang makikita nyo na mix na talaga sila. Saka po natin ito i-ready na pambaksin sa ating mga sisiw. After po nating mapaghalo yung ating gagawing vaccine, ligpitin lang po natin itong ating mga ginamit at mamaya po eh, i-dispose po natin yan ng tama. So ngayon po ay proceed na tayo sa ating pagbabaksin. Kumuha nga pala po ako dito ng twenty heads na sisiw para maipakita po sa inyo yung ating pagbabaksin na naka-focus yung mismong makikita sila. Dahil mamaya po ay mabilisan na yung ating pagbabaksin dahil medyo marami po itong ating ibabaksin. one hundred ten heads po ito na sisiw at mm, yung iba po ay ibabaksin na rin natin doon sa ating ibang mga medyo malalaki ng manok dahil yung, yung pong iba ay wala pa po silang baksin na ganito dahil kukunti nga po, hindi na natin sila binaksinan nung una. Kaya kumbaga late na yung ibang pagbabaksin natin dahil kunti lang po sila.
Bali ito po ang drops natin na ipapatak sa kanila ay sa mata. Nung nakaraan po yung ginawa natin ay sa ilong. Ngayon po ay sa mata naman. Ganun lang po ang ginagawa namin, sa liitan lang po. At ngayon nga po ay nagpunta na tayo dito sa ating brooder at nandito po nakalagay yung ating mga sisiw. So kailangan po medyo mabilis tayo dahil wala pa po yung ating isang kasama na magiging katulong natin. Gusto ko rin pong linawin na ang vaccine na B one B one at Lasota ay hindi gamot sa peste. Wala na po tayong magagawa kapag tinamaan na ng peste ang ating mga alaga. Ang bakuna po ay isang preventive measure o prevention o paghahanda laban sa peste. At para po sa mga hindi pa nakakaalam, ang vaccine na B one B one at Lasota vaccine ay mga live vaccine po ito. Binibigay po ito sa ating mga manok bilang pangontra o proteksyon, prevention sa sakit na Newcastle disease o mas kilala sa tawag na peste. Napakahirap po ng sakit na ito dahil walang gamot para dito. Ang ilang sintomas po nito ay ang sipon, pagbahing ng ating manok, halak, pagtatae, panginginig ng katawan, pagkaparalisa at bagsak ang pakpak. Kadalasan bago po natin mapansin ang mga sintomas na ito ay naghawa-hawa na sila. Ito ay isang viral infection kung saan wala talagang gamot na maaaring ibigay sa kanila. Kaya naman napakahalaga na sila ay mabakunahan natin ng B one B one at Lasota para protektado sila sa banta ng sakit na ito, na peste o Newcastle disease. May mga kaso na inuubos ng mga sakit na ito ang lahat ng manok sa isang farm. Kaya naman napaka-importante na mag-vaccine tayo at meron tayong vaccination program sa ating manukan, lalo na po at kung marami tayong alaga o kahit kakunti man, maiwasan po natin na uh, madali silang kapitan ng sakit. Meron nga pong mga nagtatanong kung ano nga daw po ang pagkakaiba nitong N C D B one B one sa N C D Lasota plus I B. Ang N C D B one B one po ay ang mas mahinang version ng Lasota. Ito ang ibinibigay natin sa ating mga day old hanggang week old na sisiw upang hindi sila mabigla. Pinakikilala muna natin sa immune system nila ang B one B one na mahinang virus na peste upang makagawa ng antibodies ng kanilang katawan na lalaban sa sakit na peste kung sakaling tatamaan sila sa hinaharap.
Kung ang N C D B one B one ay mahinang bersyon ng vaccine para sa ating mga alagang sisiw, ang N C D Lasota naman ay ang mas pinalakas na bersyon ng bakuna laban sa peste o N C D na kung tawagin ay Newcastle disease o peste. Ito rin ang tinatawag na booster shot ng B one B one na ang layunin ay para mas lalong mapataas pa ang immune system ng ating mga alaga laban sa peste. Ibinibigay naman natin ang Lasota sa pamamagitan din ng pagpatak nito sa kanilang mata o ilong. Yung iba naman po ay sa bibig nila pinapatak, pwede rin po yun. Dahil sa lakas ng Lasota ay nakabubuti na huwag itong sasabayan ng ibang bakuna. Bale, ito nga pala po ay patatlong vaccine na natin sa ating mga sisiw. Yung nauna po ay N C D B one B one at pangalawa po ay yung ating Gumboro vaccine. Ito nga pong pangatlo na ang N C D Lasota. So, continue lang po tayo sa ating pagbabaksin. Isang paalala nga po pala na kahit anong edad ng manok, kahit na ito ay three months old na, kung hindi pa po ninyo ito nabigyan ng unang bakuna na N C D B one B one, ay huwag nyo na pong bigyan na agad ng Lasota dahil sa lakas nito ay baka di nila kayanin at masyak sila na maging sanhi ng pagkaparalisa nila o maging paralyze o kaya ay ikamatay pa nila. At ito na nga po, natapos na natin ang ating pagbabaksin sa ating one hundred ten heads na sisiw. Ayan na po sila, maliliksi na ulit sila. At ngayon naman po ay isusunod natin ang ating mga sisiw na five weeks old na. Ito po ay twenty piraso lang po sila. At ito nga po dumating ang ating rescue na magandang lalaki, kaya may naging katulong po tayo rito. So ito na po yun, natapos na rin po nilang baksinan itong ating mga sisiw na ito. Ayan po, ma-, medyo malalaki na rin sila.
At ang panghuli nga po nating ibabaksin ay itong ating mga pullets at cockerel. Ito po ay medyo malalaki na, nasa ano na po sila, two months and a half old na sila, kaya nakahiwalay sila rito. Bali po ito ay twenty-five heads, magkakaiba po sila ng breed, mix po sila. Pinagsama-sama po natin dahil magkakasing edad naman po sila, magkakaiba nga lang po ng breed. Time-lapse muna po tayo. So ito na nga po, natapos na natin lahat ng ating pagbabaksin. Ito po yung ating twenty-five heads na mga pullets at cockerel. Ayan po, masisigla din sila after nilang babaksin. At ngayon naman po ay liligpitin na natin ang ating mga ginamit katulad nitong ating guantes. At tanggalin po natin ito at mm, itong ating ginamit na dyaryo na ating isinapin kanina. Uh, babalutin lang po natin ito sama-sama at mm, atin po ito ngayong susunugin. Nung nakaraan po, ang ginawa natin ay ibinaon natin sa lupa yung ating gumburo vaccine. Ngayon naman po ay ito po, susunugin po natin ito. Ito po ang tamang pagdidispose ng vaccine na ito.